Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest from Great Channel, a faith healer, Uzo Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin anong gusto sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of July 15 hanggang July 21 for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update ko, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po ano kang sabihin sa iyo ng ating mga baraha for the sign of Libra. So there's the King of Wands. Now, this is something I look at the bigger picture. Unti-unti mo na rin makikita yung magiging posibilidad or kailangan mo tingnan ang magiging outcome ng bawat decision and actions mo. Titingnan mo yung kalalabasan. Titingnan mo yung 5 years or 10 years from now, asa ka na sa situations na to. And there's a Strength card na kailangan mo lakasan ng loob mo. Maging matapang ka. Alisin mo ang pag-aalinlangan at takot at pangamba mo sa lahat ng gagawin mo. Kailangan lakas loob mong harapin ito na walang takot at pangamba. So let's see what is additional messages. Represent with the Nine of Pentacles. So there's a blossoming na maaring lumago, lumakas ng iyong finances. You have a potential for abundance. Na may potential ka para gumanda ang iyong pagkakaperahan, negosyo, trabaho, hanap buhay. And of course, there's something, guys, with the Four of Pentacles. Protection mo at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. Na mag-save ka ng pera, magtipid ka, mag-imbak ka, maghanap ka ng bagay kung saan ka mag-i-invest. And there's a Knight of Wands, no? Ay, Knight of Swords, sorry. There's a Knight of Swords, something anxiety, sleepless nights. So some of you guys, no, hindi ka makatulog, balisa ka. No, hindi ka mapakali. No, dahil yan sa kung ano-ano iniisip mo. Additional messages. Represent with the Queen of Pentacles. Just being practical sa kung ano man yung bagay na meron ka, dapat alam mo ang magiging pattern mo sa paggastos, no? And of course, sa save then, at the same time, alam mo dapat kung paano mo palalaguin, be mature enough and being grounded na pagdating sa pag-manage ng pera.
What is additional messages? Represent with the Eight of Wands. So there's a past communication, past moment na magkakaroon ng changes and development na sa situations mo. Na unti-untiin mo nang makikita ang mga pagbabago. Now, some of you magkakaroon ka din ng trouble. Makakapag-ibang bansa ka na and there's an Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in. May malaking pera na darating sa buhay mo, sa situations mo. May malaking offer na kailangan mo alisin yung takot at pangamba mo. And there's something the Page of Cups, listen to your intuition and listen to your gut feeling. Hindi ka ililigaw ng iyong mga gabay. Dadalhin ka nito dahil may swerte kang taglay. Oo, mayroon kang kakayanan para lumago ang iyong hanap buhay. And there's an Ace of Wands na bibigyan ka ng mga bagong idea, proyekto, plano para maisakatuparan mo ang bagay na gusto mong makuha at marating. What is the Knight of Swords? There's a Two of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless night dahil sa indecision. Hindi ka pa makapag-decide ngayon. Siguro wala ka pang pinanghahawakan sa ngayon. Nahihirapan ka magbukas ng gusto mong gawin, negosyo man yung hanap buhay o trabaho, kasi wala ka pang sapat na puhunan or salapi, no? What is the Queen of Pentacles? Represent with the World card. So some of you guys, makakapag-travel ka talaga international. Basta matuto kang proteksyonan mo at mag-save ka na this time. And there's an Eight of Pentacles, mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Being dedicated sa pag-earn ng pera. Kailangan lagi mong titignan yung magiging posibilidad. And there's a Three of Cups, no? Just being aware sa mga taong makakasalamuha mo, sa mga taong pagkakatiwalaan mo. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani ka na rin ng lahat ng mga bagay na pinaghirapan at pinagpaguran mo. Makinig ka sa intuition ng gut feeling mo, hindi ka ililigaw nito. Dadalhin ka nito para lumago at lumakas na ang iyong finances. And there's the Knight of Wands for slow and steady. No, kailangan mo maging mahinahon. Alam mo guys, parang may nasa-sense ako dito na parang gusto mo magbukas ng business, yung ipon mo parang ayaw mo galawin dahil baka hindi na makabalik, baka hindi mag-grow. No, makinig ka sa gabay mo kung ilalaban mo ba yan o hindi. No, kung dadalhin ka niya sa panaginip mo, sa vision, intuition, or predictions, makinig ka sa iyong gabay. No, kung ano yung kailangan mong gawin. Humingi ka ng gabay, magdasal ka, ganon. Additional messages, mag-meditate and contemplate ka, guys. And there's a Four of Cups, not just reevaluate or analyze. May mga bagay na kailangan mo pag-isipang mabuti. Hindi ka pwedeng pala desisyon. Hindi ka pwede basta-basta nagti-take ng actions. And there's a Ten of Wands, something burden. Meron talaga nagbibigay pabigat dito, lalo-lalo sa mundong ginagalawan mo, sa sitwasyon na kinagagalawan mo. Maraming toxic talaga. For the outcome, so there's a Ten of Pentacles, magkakaroon ka ng long term and of course, unexpected financial windfall. Lalago, lalakas talaga ang finances mo, magkakaroon ka ng security pagdating sa finances.
And of course, guys, there's something the Page of Pentacles, invest wisely. Ito yung sinasabi ko, di ba? Kumbaga, pagdating sa investment, matuto ka, maging wise ka, huwag ka magtitiwala sa mga kaibigan mo or nakilala mo. No, kapag mag invest ka on your own. No, yung hawak-hawak mo dapat. And there's a Seven Sword with a sneakiness. Mag-ingat ka rin. Baka mabudol at maloko ka dito. Huwag ka nag-invest sa ibang tao, ha. Huwag ka magtitiwala ng mga pinaghirapan mo or huwag ka magpautang na malaki dahil maaring hindi ka mabayaran dahil sinungaling to. And there's a Queen of Swords with a clear the boundaries. Linisin mo yung mga tao sa paligid mo, alisin mo yung mga bagay na nagbibigay negatibo. Ng puro toxic and negative na lang nasa utak. No, dapat alam mo kung sino yung pakikisamahan mo, yung circle of friends. Dapat more on growth, no? Paano palalaguin ang kanilang mga sarili. No, puro business-minded or something, puro malalawak ang isip. And there's something the Three of Swords. Meron talaga dito na nagbibigay pain sa'yo. Kaya kailangan maging aware ka ha. Marami naiinggit behind your back. And there's a King of Swords. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. No? Alam mo yung mga bagay na makakasira sa mga plano mo, putulin mo na. Luho, bisyo, yung mga bagay na hindi nakakatulong. No, yung mga taong hindi nakakatulong sa eksena mo, alisin mo na. So let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, for finances and career. For finances and career, guys. So there's the Two of Pentacles, maging balance ka. No, timbangin mo yung mga bagay lang na makakatulong sa'yo dito. Matuto kang maging balance. No, especially pagdating sa gastos, no, sa pag-manage ng finances mo, pera mo. Kailangan alam mo na mas malaki dapat ang pasok yung kinikita mo sa nilalabas ng pera mo. And there's something the Lovers connected with your love life. Kailangan may cooperations. No, meron dapat communications kayong dalawa ng person mo. Marunong dapat makipagtulungan sa'yo. And there's something the Moon card with the truth reveal. Ilalatag talaga lahat ng katotohanan dito. Ano man yung mga bagay na pinapangarap mo, there's something na maaaring magtagumpay with the Nine of Cups. A wish fulfillment, a wish fulfillment. There's a dream coming true. And there's a Knight of Wands na konting tiyaga na lang sa lahat ng bagay na gagawin mo. Kailangan mo magtiyaga sa kung anong bagay na meron ka. Huwag mo madaliin. And there's a Knight of Sword, lalo-lalo na napapalibutan ka na toxic and negative. No, I think maaaring katrabaho mo to or kapitbahay mo to. Pagdating naman tayo sa love life, so there's something the Six of Cups, there's something a past person coming back, na mayroon ditong babalik from the past, and there's a the Fool card, wag kang magtitiwala ng lubos.
Now, there's an Empress card. Kailangan mo mahalin na talaga mo na yung sarili mo. With the Empress card, there's a rebirth, disconnect from the world. Huwag ka na ulit magpapauto. And there's a Knight of Pentacles. Maging secure ka na sa lahat ng gagawin mo. No, lahat ng pagdidesisyonan mo pagdating sa buhay, pag-ibig. Maging independent ka, maging mature at respect, magkaroon ng respeto at disiplina dito. Maging mature ka dito. Huwag ka magpapa-manipulate or something, huwag ka magpapadikta. No? Additional messages to there's a higher for lesson learned. Matuto ka na sa mga bagay na pinagdaanan yung dalawa. No, kailangan may respect and discipline sa isa't isa. Pagdating sa kalusugan, there's a Ten of Cups with a happiness. At the end of the time, magiging masaya at magiging maligayang kalalabasan dito. And there's a Judgment, may mga paalala lang na you need to pay attention. And there's a Queen of Wands by independent, confident. Kailangan alam mo sa sarili mo yung grounds mo. 'Di ba? Umiwas ka sa mga bagay na nakakasama sa iyo. There's something Five of Sword with a self-sabotage. No? Sinasabotahe mo yung sarili mo dahil ang tigas ng ulo mo. Sige kang ininom o kinain ng mga bawal sa'yo. And there's a Knight of Sword. Putulin mo na. And of course, yung mga bagay na alam mong nakakasama sa'yo. There's a Page of Sword na being curiosity. Kailangan alamin mo yung mga bagay na yon. No, kailangan tuklasin mo yung mga bagay na yon. So let's see what is additional messages. Pagdating naman tayo sa magical fair messages, advices and requests sa pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, sa pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Then of course, kapag nakapag-isip ka na, please comment down below kung ano number na pili mo para malaman natin kung hanggang sa umabot yung reading mo at the same time. Malalaman mo yung sagot sa tanong mo, yung number na napili mo, malalaman mo yun sa dulo ng reading na to. At maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. Then of course, comment down below kung taga saan kayo, saan umabot ang aking reading, saan umabot ang aking video, saan lupalop ng mundo. Maraming salamat po. So let's see what is the magical fair messages, advices. So let's watch this. So let's see what is the magical fair messages, advices. What is the messages for you? With the magical fire messages. So, patient please. So, kailangan mo haba ng pasensya mo. Matuto kang kumalma. Patient please. No, there's a youth desire is within reach. Na maaaring pumabor na sa iyong sitwasyon. Lahat ng bagay na to ay maaaring dahil sa pananampalataya at tiwala mo, makuha mo na ang ninanais mo. And admit your true feelings to yourself. Kailangan mo tanggapin sa sarili mo kung ano yung nararamdaman mo. Just being honest to your feelings. What is the Yin and Yang Oracle card? Represent with the self-worth. Alam mo dapat sa sarili mo yung halaga mo, ha? Don't please anyone. No? Kaya kailangan wag mo pinipressure yung sarili mo. You are dealing with the Ace of Air, Gemini, Libra, Aquarius. And there's a present moment with abundance. No? Magiging masagana ang pamumuhay mo. And there's a masculine energy. You are also a very masculine. Or your person very masculine.
What is additional messages with synchronicities? There's a strength card. Confident. So, kailangan mo talaga ng kumpiyansa. Nangangamba ka, natatakot ka. And there's a night vision. Binibigyan ka ng intuition. Binibigyan ka ng mga pangitain, paalala, pasilip. There's a bloom, no? Maaring lumago at sumibol na muli ang panibagong sitwasyon mo. There's an imagination, maraming papasok na imahinasyon sa'yo na magdadala sa'yo for growth and expansion, na para makatulong sa'yo sa sitwasyon mo. And there's a grass and greener with the possibilities. Magiging maganda talaga ang mga posibilidad na mangyari sa buhay mo. There's a text message and send message na meron ditong gusto mag-message sa'yo or nagme-message sa'yo pero binubura din. Natatakot, nahihiya, naduduwag, natotorpe. And there's an intimacy. Now, some of you guys na magkakaroon talaga kayo ng bonding ng person mo. What is an angel's number represent what? And there's a 555 for change. You are going to level up. It might not feel good initially, but it will prepare you to handle the greater things in life, your highest good. That is why you've been looking for through it. There's a reward with waiting for a finish line. So, unti-unti na raw magbabago to. Unti-unti na tumataas yung sitwasyon mo, gumaganda ng sitwasyon mo. Ano man yung bagay na pinagdadaanan mo sa ngayon, ay may magandang dahilan yan. Kaya kailangan kumapit ka. Akala mo, alam mo na yung totoong eksena, hindi pa. What is the Money Move Oracle deck? And there's something sweet success. Diba? May tagumpay talaga na natatangi sa lahat. Get what you want. Kunin mo naman yung mga bagay na ninanais mo. There's a shadow work represent what? From the shadow work represent what? Represent with the divine juggling. Progress, inner harmony. Master different aspect of your life, both light and dark. Na unti-unti mo na raw mamamaster, no? Ano man yung bagay na nangyari sa'yo, negative sides or positive sides, magiging balance na ito. No? May progreso na talaga, na talagang namamaster mo na or talagang marami ka na natututunan sa mga pinagdaanan mo. There's a clarifying for a love situation. What is a clarifying for a love situation? There's a faith heaven. Believe the safety of your return as very journey leads back to comfort. No, dadaling ka nito, no, ng maniwala ka, dadaling ka nito sa kung saan ka talaga panatag. No, kung saan ka talaga panatag ang kalooban mo, pagmamahal mo, at ang sitwasyon mo. May mga taong babalik talaga para patunayan na may mga maling desisyon na maaaring maitama sa ngayon. There's a clarifying for a life situation.
Oh my God, di ko pa rin shuffle pero ayan na yun. Sige. Represent, guys, with behind the veil. Welcome uncertainty as an opportunity for growth and be okay with that knowing na mas maganda na yung tinatago mo na lang yung mga bagay na nangyayari sa buhay mo. Huwag ka na nag-share ng information dahil mas okay na yung tahimik ang buhay mo kaysa marami nakakaalam, ginugulo nila ano man yung mga plano at pangarap mo. What lies beneath with the future? What lies beneath with the future? Represent with the getting played. Manipulations, lies, controlled. No? Maging aware ka dito, meron talagang magaling magmanipula, magaling magsinungaling. Wow, what is a part of the light? Represent what? What is a part of the light? Represent what? And there's a reality. I am loyal to myself for and others, removing the mask I've worn and letting go of illusions with confidence in myself. I show my true strength. I no longer need to hide. I replace shame with the empowering force of love and truth. No, ngayon, alam mo yung realidad ng buhay, realidad ng mundo, na kailangan maging totoo ka sa sarili mo. Hindi mo kailangan maging magpanggap. Bagkus kailangan proteksyonan mo lang ang sarili mo for your mental health. No, huwag ka masyadong kumbaga maging panatag sa mga tao sa paligid mo. Magkaroon ka ng kumpiyansa para palaguin yung sarili mo. No, hindi para patunayan sa kanila kung sino ka. So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. From the part of the light represent, from the pick a card, yes or no. So let's start with the number 1. Sino yung nakapili na number 1 na ito na yon? There's a no. Burning through money for investments broke, no? Maaaring meron ditong papasok sa isang investment, no? Umiwas kayo, tantanan mo. Na maaaring masayang ang pera mo at pinaghirapan mo. Masusunog lang at maaaring malulustay at masisira lang yan. Huwag kang magtitiwala dito. And there's something, and yes, getting it together, it's all line for you. Na nakaswak ka dito, talaga nakatagpo kayo para sa isa't isa. Now, there's a yes. Number 3, there's a no. Losing part of yourself, missing place that's gone away. Na kailangan mong may mga bagay alisin sa buhay mo at kailangan hanapin mo ang sarili mo. Huwag mong i-pressure yung sarili mo sa isang bagay na alam mong hindi naman para sa'yo. So guys, this is a weekly gabay for the month of July 15 hanggang July 21 for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos. Update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik digdig na gumapaw ni biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat, guys, and see you the next video. Bye-bye and babush.